Gusto ko na titigan ninyo ang mga paintings na ipapakita namin dito sa screen. Alam nating lahat, no, na dahil sa popularidad ng Kristyanismo sa buong mundo, si Jesus ang isa sa mga pinaka-widely depicted subject in art all throughout history. At dahil dyan, napakaraming bersyon ng sining na nagpapakita kay Jesus. Hindi ko alam if this video will be offensive to my audience who are deeply religious. That being said, that is not the point of this video. There is one face in the art of Christianism kung saan yung ginagamit na imahe ni Jesus ay mayroong tatlong muka. Initially ha, magpapaka-honest po ako sa inyong lahat. To me at least, it feels like para siyang yung nakakatakot na A I art. Ganun yung rehistro niya sa akin at first. Pero this is historically totoo. However, and kagaya nga, kagaya na lang din na nararamdaman ko at feeling ko nararamdaman nyo din, this was initially frowned by the church. Ayaw ng church nito to the point na pinaban pa talaga siya. Dahil na rin nga sa kakaiba, unusual, uneasy na depiction na ito. Ngayon, babalikan natin yung larawan. At kayo yung tatanungin ko. Ano yung nararamdaman nyo ngayong ipinapakita ko sa inyo itong larawan ni Jesus na merong tatlong mukha? Ang kwento natin ngayong araw ay ang Three-Faced Jesus, ang sining na tinanggihan ng simbahan. Bago po tayo magpatuloy ha, huwag niyo kalimutan na mag-like, subscribe at notification bell. Meron tayong one thousand GCash giveaway. Malapit na po yung announcement ng winner natin. Malapit na mag-September. Bare months na naman. Promote ko lang din po yung aking Instagram. Ha? Sa mga nagsasuggest po ng story sa akin, doon ko po madalas binabasa. Pwede rin kayo mag-comment sa baba. That being said, maganda yung kwento natin ngayong araw. Kaya maghanda kayo ng mga pagkain. And actually, kahit na medyo nakakatakot yung initial na feel natin sa kwento na to, it's, it's, it's beautiful. Pero kailangan na magstay kayo hanggang sa dulo ng video na to para malaman nyo kung bakit sa tingin ni Claro, ang ganda nitong topic natin ngayong araw. In fact, ha, nalulung ako sa pagre-research nito kasi Na, ano talaga? Ay, basta. Anyways, when I first saw this photo from other content creators, ang totoo, natakot din talaga ako. In my head, iniisip ko, hala, may something ba nakakaiba sa painting na to? Makaka-offend ba to ng audience? Magiging horror ba yung vibe pag ginawa kong content to? Is this something made by the Antichrist? Iniisip ko muna kung gagawin ko to, pero sabi ko, sige, basahin ko muna. Tungkol saan ba tong three-faced Jesus na to? Siyempre, ayoko pong maka-offend ng audience sa atin. Pero nung ni-research ko, while initially I was uneasy and uncomfortable, upon learning the history and intent, magic word natin yung intent ngayong araw, of this art form, nasabi ko na hala, ang ganda. So this is something na isi-share ko. Kahit hindi po ako religious, yung mga religious na mga thirties natin dito, I'm sure maa-appreciate nila kung ano yung kukwento ko ngayong araw. So ito lang, bago ko po umpisahan, inuulit ko, hindi po ako religious. But I do think if merong higher beings at kung magpapakita sila sa atin, they will come in a form na hindi natin maiintindihan kasi wala dito nun sa earth. At least this is for me, ha. Kaya sobrang curious ako sa topic na to, and even before, kung nanonood po kayo dito sa channel natin, yung mga real, accurate images of angels and devils, talagang na ano talaga ako dyan. Dinidikdik ko po pag nagre-research ako. Ang sarap-sarap basahin. Pero for this video, aalamin natin saan galing itong three-faced Jesus at saka bakit ayaw ng simbahan dito. May explanation kasi yung mga bagay na yan. Sa ngayon, pupuntahan muna natin yung mismong painting. Ang larawan na ibabalik natin sa ating screen ay ang tinatawag na three-faced Jesus. Yung iba, ang tawag ay three-headed Jesus. Karamihan dito ay yung usual na depiction of Jesus in art. Ano yung usual de- depiction na yan? Na yung katawan, may suot na balab, uh, ano, basta mahabang damit. Ayan, yan yung usual na nakikita natin pag nakikita natin si Jesus in art. Pero dito sa specific na art na to, tatlo ang mukha ni Jesus. In some versions, may isang nakaharap sa harap, yung dalawang mukha nakaharap sa gilid, merong hiwalay yung mga mukha na yan. And in some versions naman, iisa lang yung, yung direction ng mukha, lahat nakaharap, pero tatlo yung bibig, tatlo yung ilong, tapos apat lang yung mata. Nagsishare-share yung tatlong mukha doon sa apat na mata. Ito ngayon yung tanong, and miski ako na curious din talaga ako dito. Bakit ganito? Sino nakaisip nito at bakit ganito yung ginawa nila kay Jesus?
Is this supposed to be scary? Kapag hindi natin alam, nakakatakot kasi talaga eh. The thing is, it isn't. And pag narinig mo kung bakit nila ginawa to, mapapa, ay oo nga no, gano, gano yung reaction ko eh. Kaya huwag kayong aalis kasi i-explain ko yan sa inyo. Pero para ma-explain ko ng ayos, marami tayong mga dadaanan ng mga topic. Paano nagkaroon ng idea yung mga artists na gawin to? Okay, so eto yon. Dito initially yung idea eh. Sa ibang mga relihiyon, hindi na rin kasi talaga bago yung ganitong mga klase ng imahe. Ang sabi nila na ang three-faced Jesus daw ay may roots sa mga ito. Sa ibang mga Diyos ng ibang mga relihiyon. Isa sa mga example ay ang Roman god na si Janus. At kung makikita nyo, hindi lang iisa yung ulo niya. Siya yung patron deity ng time, new beginnings, at change. At para i-symbolize yan, no, kailangan mag-isip ng mga artists, paano natin gagawin yun na siya yung deity ng tatlong yon? So gumawa sila ng dalawang muka. Yung isa, nakaharap sa harap, yung isa, nakaharap sa likod. This is to symbolize, no, na nakaharap siya sa future at saka sa past. So, so nakikita yun, dahil new, new beginnings nga, di ba? New beginnings, change, and time. Sa art kasi, importante na yung pagdidisenyo mo may meaning. Lahat yan may rason. Hindi pwede nagagawa ka ng art na hindi maiintindihan ng mga tao. Importante to ha, kung bakit ko sinasabi to, kaya makinig kayo. Yung January, alam nyo ba na kay Janus pinangalan? Kasi ito yung time na bagong umpisa, nakaharap tayo lahat sa future. Ayan, di ba? Nagigets nyo na, di ba? Kung bakit ganun yung design sa kanya. Meron pang isang Celtic god na si Lugos, which is from Irish mythology naman to siya. Isa siyang warrior deity na namamahala ng law at kingship. Ganon din yung design niya. Meron siyang isang stone carving na ang sabi galing pa ng two hundred B C E. Sobrang tagal na, which eerily looks similar sa mga depictions of Jesus. But it is important to note, no, na nung ginawa to, matagal pang wala yung Kristyanismo. Centuries pa bago lumabas ang Kristyanismo at si Jesus, di ba? Actually, sobrang dami pa. Kung makikita nyo, meron pang Slavic god na si Triglav. Yung mga ulo niya naman, simbolismo ng langit, lupa at impyerno. Meron din si Hecate. I think marami sa inyong pamilyar sa kanya. Greek goddess of sorcery and magic. Ganon din siya. Sa Hindu, nandiyan naman si Brahma. Pero hindi lang muka, may mga katawan at saka may mga braso. Iba-iba, hindi lang basta ulo, hindi lang basta muka. Iba-iba, depende kung saang, saang relihiyon at kung ano yung gustong iparating nung artist. Okay. So ang explanation dito, Nung nag-uumpisa mag-spread ang Christianity sa Europe, na-adapt itong mga artistic expressions na to at ini-apply sa Christianity. Okay, gusto ko i-hold nyo muna yung mga impormasyon na binigay ko sa inyo ngayong araw ha. I-explain ko sa inyo kung ano yung disenyo at idea ng tatlong mukha at ulo sa three-faced Jesus. Sasagutin na natin yung tanong na bakit tatlo yung mukha ni Jesus doon sa painting. At ito na yung napakasimpleng sagot na papa, oo nga! O, bago natin umpisahan, tatanungin ko kayo, ano ang meron kay Jesus na kinakailangan ng tatlo? Yeah, sige, bigyan ko kayo ng konting time. Eto na. Ito na yung napakasimpleng sagot. And this is because of the concept of the Holy Trinity. Oo nga! Di ba? Sabay-sabay tayo, oo nga. Holy Trinity. So bago tayo mag-proceed, I want to put a disclaimer. Kasi alam ko na iba-iba yung paniniwala natin when it comes to the Holy Trinity. Totoo yan. In fact, I have personally seen this be debated on several occasions in my own timeline. May time kasi na sobrang relig- religious din ako and nag-e-engage din ako sa mga pakikipag-usap and ganyan. So, if there is something about different about this content na medyo iba sa paniniwala ninyo, I want you to comment below para mas maintindihan pa namin. Kasi yun yung fact lang kasi talaga na magkakaiba talaga yung paniniwala natin when it comes to this. Matagal na, no? Dinidebate talaga siya. Pero, sisimplehan ko ito ngayon ha. And I think in general naman, no, most of us have the same general idea of the Holy Trinity. Umpisahan muna natin. Kuya Claro, ano ba yung Holy Trinity? Para sa mga hindi religious po, or kahit alam niyo na, explain pa rin natin. Ang Holy Trinity ay isang core Christian belief when it comes to God. This is my own explanation. May mga specific terms kasi na maiiba depending kung ano yung religion mo, kung saan ka galing. Nasabi ko na yan kanina. So basically, naniniwala ang Kristyanismo na ang Panginoon ay nag-e-exist sa tatlong katawan, katawan or being. Hindi ko alam kung ano yung exact na word na dapat gamitin kasi feeling ko hindi katawan yung dapat eh. Pero yung tatlong being na yan, tatlong entities na yan, ay ang Ama, ang Anak, at ang Espiritu Santo. Kaya di ba pag nagdadasal tayo, sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo, Amen. Ah, di ba? Pwede nyo ako i-correct dito ha. The Father is God, sabi. Yung God na hindi natin nakikita, na hindi tayo capable maramdaman with our own senses or language. Father God, yung hindi nagpapakita sa atin.
The Son is another form of God, another entity of God na lumalapit sa mga tao, na nagpapakita sa mga tao. This, if I'm not mistaken, is Jesus. Jesus is the Son. Okay. And then there's the Holy Spirit, ang Espiritu Santo. Sinearch ko sa Google, this is the aspect of God which exists in every living being. Sa lahat daw na nabubuhay, nandoon ang Espiritu Santo. Ito ngayon yung problema. Dahil nga ang daming debates over this, through the years, hundreds and hundreds of years, kayo na po ang bahala mag-explain sa comments. Gusto ko na magkaroon tayo ng magandang usapan dyan sa comments. However, kaya sinasabi ko sa inyo yung conflict na to kasi may part yung conflict sa kung paano mabubuo yung dise- disenyo, ang depiction ng three-faced Jesus. Okay, eto yung isa sa mga painting. Nakalagay dyan, Pater, Philips, para siyang diagram eh actually. Tapos yung isa sa baba, pasensya na po, hindi ko alam kung paano siya basahin. May nakalagay dyan, no, sa mga linya na non-est at est. Pakita natin ngayon yung English version. Kaya napakasimple lang. Ito ngayon yung conflict ha. I-explain ko sa inyo yung diagram na yan. The Father, the Son, and the Holy Spirit are the same beings. Kung makikita nyo, iisa lang sila. Yung Father is God, the Son is God, the Holy Spirit is also God. But at the same time, no, simultaneously, ang Father ay hindi ang Son, ang Son ay hindi ang Holy Spirit, at ang Holy Spirit ay hindi rin ang Father. Yun yung, uh, yun yung, yun yung medyo mahirap i-grasp, no? Pero dyan sa diagram na yan, mas naiintindihan natin siya. I know, medyo complex yung idea, no? Which is why this exists, actually. Yun na yun, yun na yung pinakasimpleng explanation. Gusto ko po na yung mga religious na thirdies natin dito, tulungan nyo kami na mas maunawaan pa yan kasi hindi mo yan makukuha ng isang ganun lang eh. I have to put this here for context, no? Yung point na naguguluhan tayo. But what I understand, God exists as three entities na lahat ay mayroong kanya-kanyang role. May role ang God the Father, may role ang God the Son, at may role ang God the Holy Spirit. And they are the same entity. Oh, yun na yun. Punta tayo sa depiction of art. Babalik tayo sa painting ng three-faced Jesus. The idea of the Holy Spirit is complex. Sinabi ko kanina. So bilang artist, paano, ah, kunyari artist ka, ang gulo ng explanation ni Claro.
Paano ko isisiksik lahat ng idea na yon sa iisang picture? Paano ko isisiksik sa isang larawan na hindi naman gumagalaw? Paano ko gagawin yung idea na pinagtinignan ng mga tao to, naiintindihan na nila without having to talk? Yun yung conflict for artists. Ulit ha, paintings po ito. Hindi ito ang totoong larawan ng Panginoon, pero simbolismo lang, no? Kung ano yung idea ng mga artist sa Panginoon. Okay, visual lang. Isama mo pa na through centuries, pinagdadabatihan ito dahil yung lahat ng paniniwala kay Heso Kristo, kung ano ba tayo, talaga yung specifics, yun yung challenge. So ginawa nila to over time. Napakaraming mga naging depictions ng Holy Trinity. Ang first challenge, yung tatlo, no? Father, Son, and Holy Spirit. Una, dinistinguish nila by yung age. So most of the time, yung Father, mas matanda, obviously. Yung Son, mas bata. And yung Holy Spirit, may mga nakikita ko na yung iba ginagamit nila is angels, but mostly, industry standard, nakita ko sabi sa isang content creator, which is mostly yung ginagamit ngayon, dove, yung Holy Spirit. Dito sa Baroque Trinity, makikita na yung Son mas bata, yung Father naturally may balbas, yung Holy Spirit yung angels. Ayan, meron din gawa si Luca Rossetti na wala naman yung mga angels sa paligid. Again, different artists, different versions, and different expressions. Wala pa naman kasing nakakakita po, di ba? Sa Father, Son, and Holy Spirit. So, kailangan nilang i-explain yung idea. Dito naman sa Old Testament Trinity icon ni Andrei Rublev, ang ginawa niya, pare-pareha sila ng katawan pero magkakaiba yung damit. Isa lang yung itsura lahat. Sa Martin Church sa France, stained glass naman yung ginamit nila. Parang, hindi ko alam kung puso siya eh. Pero nakahati yun sa tatlo. Meron sa taas, meron sa gitna, nandun si Jesus, and meron sa ilalim na parang may nakahawak na kamay na ganon. Okay, so ang dami. Dito na ngayon papasok yung three-faced Jesus. So, nung ginagawa siya, ito yung iniisip. Una, hindi nila gusto na tatlo yung tao kasi parang magkakaibang Diyos sila. Pangalawa, hindi rin naman pwedeng isa lang yung ilagay, no? Isang tao lang yung ilagay kasi maaano, parang kumbaga parang maiitsipwera yung dalawa pang versions of God. Which is hindi, dapat equal lahat, di ba? Everyone is equally important. So ginawa nilang isang katawan. Okay, dahil iisang tao lang kayo, iisang entity lang kayo, iisang katawan yung ginawa ng artist. Pero tatlo yung muka. So magkakaiba pa rin. Balikan natin yung diagram kanina.
The Father is God, the Son is God, the Spirit is God. Nasa iisang katawan sila. Pero the Father is not the Son, is not the Holy Spirit, is not the Father. Kaya may tatlong mukha. Ang galing! Sobrang galing talaga. Talaga napapalakpak ako sa sarili ko, sa loob-loob ko, kasi ang talino nila. And honestly, while medyo unorthodox and creepy yung disenyo, this, for me at least, is genius. And I really appreciate the beauty, even though it is a little unsettling. Napakaganda, napakahusay, napakatalino. Ulit ha! I think kailangan kong paulit-ulit din yung mga ganitong mga bagay din, pero hindi po ito ang actual na itsura ng Panginoon. Pero ano lang po, symbolic representation lamang po. Eto na. So kung maganda naman pala yung intent, Kuya Claro, ba't ayaw nila? Bakit binan? Sa parte ng kwento natin na to, malalaman natin yan. Yung mga theologians noon, sinasabi nila na parang mukha niyong ginagawang demonyo yung Panginoon. Tigil niyo yan. Yan yung figure na sinasamba nating lahat. Bakit mukhang demonyo? Yan yung mga sinasabi nila. Maraming miyembro ng simbahan ang hindi talaga siya nagustuhan. Nandiyan si Jean Gerson na Chancellor of University of Paris, si Johannes Molanus na Professor ng University of Leuven, among many others. Sabi nila, blasphemy! Kalapastangan yan sa Panginoon. Noong sixteenth century, naging dahilan to para i-mock at i-ridicule ang imahe na yan, especially sa mga Protestants, na may magpagkakaiba po kasi talaga, no, ng mga paniniwala. The question is, saan galing yung mindset na pag tatlo yung muka, demonyo? Gusto kong tignan nyo ngayon yung larawan na to ni Lucifer. Sa imahe, makikita nyo na yung demonyo ay kumakain ng tatlong tao. Yung tatlong tao na yan, kinakain bawat bibig ng tatlong muka. Kagaya ng kay Three-Faced Jesus. Tatlo rin na nasa iisang katawan. Noong medieval times, maraming gumagamit ng style na tatlong ulo para magpakita ng mga monsters at mga demonyo. Widespread yan. Okay, masama. Pero bakit ha? Eto ngayon, hinanap ko yung mga rason kung bakit ginagawa nilang ganyan ang mga demonyo noon. At ito yung ilan sa mga nakita ko. Una, sabi daw kasi nila, di ba, pag magbabasa ka ng Bible, ang Panginoon ginawa ang mga tao sa kanyang imahe. He made the people in His own image. Tama ba ako? Yun po yun, di ba? So, kung hindi ka mukha ng tao, yung mga gagawin na yan, ibig sabihin hindi sila gawa ng Diyos. Demonyo kasi sila. Yun yung unang explanation. Pangalawa, visually, ini-exaggerate kasi unsettling talaga, di ba? Yun yung ginagamit nating word kanina pa. Ini-exaggerate at pinapakita na maraming mukha ang demonyo. Kagaya nung yung mga gods kanina, pati yung kay Three-Faced Jesus, kung may simbolismo sila ng Father, Son, Holy Spirit, time, changes, ganyan, iba-iba, meron din sa demonyo.
Yung iba, merong itong mukha na to, o oh, gluttony. Itong mukha na to, lust. Itong mukha na to, pride. And so on and so forth. Depende siguro sa kung ano yung binabasa mong material. Pangatlo, ma- malaki rin yung naitulong nung Dante's Inferno. Kung alam nyo po yun, no, ipinapakita si Satan na isang higanteng demonyo na may tatlong muka at parang malapaniki na pakpak, which is kasimilar nung kagaya ng pinakita namin kanina. Yung tatlong bibig niya, nginunguya daw si Judas Iscariot, Junius Brutus, at Gaius Cassius Longinus. Ngayon, dahil sa pagpapalaganap ng paggamit kay Satanas at sa mga monsters ng three-headed figures, ina-associate nila ito doon sa three-faced Jesus. Okay! Ayun na pala! So that is the reason kung bakit naging controversial yung paggamit ng tatlong muka. In fact, sabi ni Saint Antoninus ng Florence, monstrous ito. Ano ba yung term sa Tagalog? Malademonyo. Ganon. At dahil naging controversial nga siya, mag-uumpisa na magsalita ang mga tao sa kapangyarihan. sixteen twenty-eight, si Pope Urban the seventh, inoutlaw niya ang pagpapractice ng pagdepict sa Panginoon na merong tatlong ulo. Ang tanong ngayon, nawala ba siya? Hindi. In fact, after niyang pagbaban, ginamit pa siya, no, bilang isang visual aid or isang diagram. Kasi genius yung idea sa totoo lang eh. Para ma-convert yung mga non-Christians sa Christians. Mas madali kasi talagang intindihin. Ito ngayon, nakakatuwa, no? And mesmerizing that the way we see art changes through time. At ang dami ng mga bagay na pag sinuri natin, nag-iiba yung kwento at nag-iiba yung tingin natin. Initially, I thought that the three-faced Jesus was about something else. Akala ko talaga eh horror to. Akala ko po talaga ay may magpapatayan at satanista yung kwento. But I was surprised to learn that this piece of history is beautiful. This piece of art is beautiful. Ako, hindi kasi ako religious na tao po, pero naniniwala ako that all religions should be respected and learned. Yun naman ang tinuturo ng relihiyon eh. And yung simpleng pag-alam ng kwento ng three-faced Jesus, naiintindihan ko na yung konsepto ng Holy Trinity. Ang ganda. Ito ngayon yung question of the day natin, ha. Kung tatanungin ko kayo kapag tinititigan nyo, lagay natin ang three-faced Jesus. Ano yung nararamdaman nyo? Kagaya nyo ba ako na initially natakot ako? And follow-up question, ngayong alam mo na ang kwento nito, ano na yung nararamdaman mo? I-comment mo sa ilalim. Sagutin niyo po yung question of the day natin para sa mga gusto sumali sa one thousand GCash giveaway natin. At kung may mga request po kayo na content, follow niyo lang ako sa Instagram. Mag-comment kayo sa akin doon. At itag niyo po ako sa mga stories niyo kasi ini-story ko din yan. So yun lamang po. Ito si Claro the Third. At ito ang aking kwento.